Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India!
Alam kong matagal nyo nang inaantay itong vlog na to, kaya hindi ko na bibitinin ang mga marites dito. Sorry na agad guys sa mga late upload dahil nga guys buntis nga ako, wala akong editor, kaya kalma lang kayo.
So ngayong ng tanghali ay papunta kaming airport para sunduin na si Mami at sinama ko nga tong pamangkin ko. At eto na nga guys, at inaasar ko nga si Adi na sobrang excited niya ng dumating ang mama niya. Syempre guys, first time nila dito sa Pilipinas. Di kasi katulad ng ibang Indian na nandito na talaga sa Pilipinas. Sila Adi guys, ay taga-India talaga sila. Ako lang talaga yung pinunta niya dito para sa mga bago nating manunood. So as in, wala silang idea kung ano nga ba itsura ng Pilipinas. Kaya tingnan natin ang magiging reaction nila. At guys, ano lang, disclaimer na nakurap yung audio ng video na to. So parang lahat ng video ko na-mute guys. Kaya i-voice over ko na lang.
So, maaga nga kami guys umalis ngayon, mga alas 2. Ang dating kasi ng flight nila is 11:55 and na-delay sila ng mga 16 minutes. So mga 12 o'clock yung dating nila. So kami nga guys, ang estimated arrival namin ay mag-aalauna na. Tapos nga guys, sobrang traffic ngayon papunta at pabalik ng Manila. Kasi nga magpapasko na siguro, nag-Christmas shopping na nga lahat. So sobrang traffic talaga. Kaya nga guys, nag-message na ako sa bayaw ko na malalate kami. Pero okay lang pala na malate kami dahil nga guys, ay sa airport din daw ay sobrang daming tao, ang daming foreigner. Kaya ang haba ng pila, nagtagal din sila sa loob. Kaya sabi ko sa kanya, ay magpo-parking na lang muna kami. Kahit nga late kami ng isang oras guys, ay nagantay pa rin kami ng halos isang oras dito sa parking dahil nga sa sobrang haba daw ng pila. At ito nga yung anak ko guys, ay finally nagising na siya. Wala nga siyang idea guys na ang tito at lola niya ay padating nga dito sa Pilipinas para sa kanyang birthday. Dito sila magse-celebrate ng Pasko at Bagong Taon guys. Pero hindi na nila ako maaabutan mga anak dahil nga ang schedule ng cesarean ko ay nasa last week ng January. So hindi na nila aabutan kasi guys, ang visa nila ay e-visa lang. So bawal i-extend. So hanggang ano lang talaga, 30 days lang yung visa nila. So yun yung bilang. So hindi talaga aabot dun sa date ng aking CS. Sayang nga guys. So sana nakita na nila si Alfie. Pero guys, after ilang buwan ni Alfie pagkapanganak ko, ay uuwi rin kami ng India. So hindi rin magtatagal ang pag-aantay nila mami at makikita din nila. Katulad din naman nung panahon kay Adu. Si Adu guys ay 3 months ata siya nun nung dinala ko siya sa India. Kinuha lang namin yung passport niya. Syempre guys, kailangan kasing iayos yung passport bago makaalis kahit yung baby pa lang. Buti nga guys, ay nakakonect si Bay sa internet dito sa airport. Ay, actually may roaming siya. Kaya nakokontak niya kami kung nasaan na sila. At dito na nga kami nagkita. Dapat dun kami sa dulo. Eh, nagkanda leche-leche dahil sobrang dami nga palang Tao dito sa airport ngayon dahil peak season. So, inaantay namin sila. Tignan niyo muna yung mag-ama, guys. Parehas na parehas ng outfit. Pinarehas ko talaga sila. Ang cute, diba? At ayan nga guys, nakita ko na napadating sila mami at pumunta na nga si Adi dahil tutulungan nilang niyang magbuhat ng mga luggage sila. Dalawa lang sila dahil guys, yung papa ni Adi ay kailangan magbantay ng bahay. Alam niyo naman, hindi maiwan ni mami ang kanyang mga kayamanan. Charis. <laughs> Basta kailangan kasi ng bantay sa bahay. Kahit mahigpit yung security dun, syempre medyo malaki-laki nga halaga yung mga nandoon. So hindi pwedeng iwan ng as in walang tao doon. Kailangan may nagbabantay. Pero ngayon pala, nilagyan nila yung buong bahay ng CCTV para lang makasigurado. Tapos sinabihan nga namin si Mama na, Mami na, ano, tawag dito, wag na masyado magdala ng alahas niya. So sakto lang kasi dito guys ay hindi masyadong, alam niyo na, safe. Hindi katulad sa India na normal sa kanila nakakita ng malaking alahas. Dito kasi guys, OA kasi yung laki ng alahas niya. So sabi naman sa kanya, dalhin lang yung normal na kanya. At ito nga guys, ang unang-unang beses nilang makita yung sasakyan, bahay na napundar namin ni Adi. Nakikita lang nila sa picture guys. At tuwang-tuwa sila. Pero ngayon nila makikita yung pinaghirapan talaga ng anak niya, pati yung bahay guys. So, ang dami ko chika guys. <laughs> Alam niyo ba? Chismosa. Basta guys, yung reaction niya dito sa bahay namin. Ay, grabe. Yung bahay namin guys, maliit lang. Siyempre, yung bahay namin sa India, mga ano nito, times 5, times 6, times 7. Basta sobrang laki ng bahay sa India. So, yung reaction nila dito sa bahay namin guys, ay alam niyo yun, mixed emotion. <laughs> So, masasabi ko din sa mga next vlog. Pero kalma lang kayo. Ito na nga yung pagdating. At nakakatuwa nga si Ado dahil kilala niya na talaga yung lola at tito niya guys. Hindi na siya yung, di ba pag nakikita nila, niya umiiyak. Hindi siya umiiyak guys. Sobrang kalma siya. Mabait siya. Kaya nagpapabuhat siya. Ganyan. Sa tito niya din. So, ayun nga. So, pagdating namin, hindi na ako nagpahanda ng pagkain sa bahay actually, to be honest. Kasi nga, hindi ko alam kung ready na ba silang tumikim ng Filipino food, guys. Ang KFC kasi meron na sa India. So, alam kong makakain nila. Pero guys, yung magpapaluto ako ng Filipino food, kalma lang natin. Kasi gusto ko ano, unti-unti. Ayoko silang biglain dahil nga first time nilang lumabas ng India, guys. First time nilang makakatikim ng ibang pagkain. So kahit man maganda sa vlog, guys, gusto ko man ipakita sa vlog na kumain sila ng Filipino food. Gusto ko, ako mismo guys, ano sa akin na, pananaw ko to. Si Adi pinupush niya, pero ako, pananaw ko na wag natin biglain kasi baka matrauma. Next time di na babalik, 'di ba? <laughs> So sabi ko kay Adi, kalma lang. Next time, konti-konti. Pati yung hapunan namin guys ay ano Jollibee chicken lang. Tapos ano, fried rice na kinakain namin palagi sa India. Hindi yung sobrang OA na Filipino food. Ano muna tayo, kalma natin guys. Unti-unti natin. Huwag natin biglain kasi kakalapag lang nila. Baka trauma ang mangyari. Tapos pinatikim nga namin sa kanya itong mashed potato ng KFC, hindi niya gusto. Kasi nga, ang tawag dito, Creamy. Ako din hindi ko gusto yan guys eh. Yung ano, ako lang ba yung may hindi gusto niyan ng mashed potato na yan. Yung kuya actually guys ay mas natatakot ano, <laughs> natatakot tumikim. Pero guys kasi sila mami kasi Hindu kasi yan. Kaya hindi sila ganun ka open-minded sa pagkain. Gets? Tsaka first time nilang makalabas nga ng bansa. So expect natin guys na ano, medyo hindi sila fully makaka-adjust or makaka-capture sa anong pagkain natin ganyan. Pero guys, eto na nga, yung palapit na kami sa bahay, si mami nagsasabi siya, ang ganda pala dito sa Pilipinas. Parang ang fresh ng paligid, ang fresh ng mga tao. I mean, ano daw, mga parang, kasi sa India guys, parang lahat ng nagmamadali kasi dun guys eh. Tapos sa sasakyan nga, yung ano tawag dito, yung peng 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 gano'n, nagpipipip, walang gano'n guys. Tapos ito nga ang community namin ay nagustuhan din nila. So kaya lang nga daw, napansin nga nila na maliliit nga yung mga bahay. Maliliit naman talaga yung mga bahay guys. Tapos hindi ko na videohan guys yung part na inisa-isa nila yung mga kwarto. At tuwang-tuwa sila kasi maliliit pero na-maximize. Tapos nung gabi nga, nung patulog na kami guys. Kasi ang magkakasama sa kwarto, kami nila mami, si Adi, si Ado. Tapos si kuya ni Adi sa kabilang kwarto. Tapos anong tawag dito guys, nagkukwentuhan kami nila mami na ano nga, sabi niya nga sa akin na sobrang liit ng bahay pero sobrang organized. <laughs> Sobrang compliment. Maya-maya ako chika sa inyo guys yung iba pang sinabi. So ayun nga guys, pagdating namin ng bahay, yung kapatid ko, tapos yung kapatid ko fan na fan ni mami yan guys. <laughs> Lagi siyang nanonood ng vlog, di ba? So tuwang-tuwa siya kay mami, excited siya makita. Ito yung tatay ko guys. Tapos yung kuya ni Adi nandiyan. So first time magkita-kita ng pamilya guys. Tapos ito ay bahay namin, maliit lang guys. Tapos ito si mami, ano siya, yung parang amaze na amaze siya yung bahay namin dito sa Pilipinas. Ay maliit lang, pero ano, fully functional guys. Tapos malinis, malinis naman talaga yung bahay namin guys palagi. Syempre minsan may kalat time, pero malinis yan palagi guys, tsaka organized. Kasi nga medyo ano ako guys, may pagka-OC ako. May OCD talaga ako minsan. May OCD ako sa trabaho, may OCD ako sa bahay. Pero sa personal na gamit ko, kalat-kalat guys. Ewan ko ba ba't ganun. Pero may ano talaga ako guys. Yung mga bagay gusto ko naka-organize, ganun. So marami na nagsasabi sa akin yan na medyo ano ako, OC. So may OCD talaga ako. Hindi ako mapakali pag may kalat at hindi nakaano sa pwesto yung mga gamit sa bahay. Tsaka ayoko ng pahambalang-hambalang. So, mapapansin mo yan sa bahay namin. Kahit hindi ako naglilinis, guys. Si ate, baka sabihin niyo, kinitake ko yung credit. Pero si ate yung naglilinis ng bahay namin. Talaga. Tapos ako din, kasi ano, yun, tumutulong ako minsan pagka may gusto akong ayusin, guys. Ganun ako. Tapos ayan nga sila, mami, na-amaze sila dun sa bahay.
Kasi di ba, ang liit, tas ano, di ba, pretty pretty lang, di ba? Kasi ganyan sana yung gusto ko ma-achieve sa India. Pero iba yung trip ni Mami sa trip ko. So ito na, nakita niya na yung trip ko na design sa bahay. Ang nasunod lang sa akin, pintura. Pero yung mga design sa bahay, ganun guys, ay sa kanya yun. So ito, ngayon niya makikita kung ano yung meron sa bahay ko. At syempre nga, puring-puri nga ako guys nung sinabi ni Ade na ano, kay, tinanong kasi, ang ganda ng pagkaka-organize ng bahay. Syempre sabi ni Ade, syempre si Elena yan, alam mo naman yan. Kahit sa India din kasi guys, ma-OC din ako dun eh. Kaya lang hindi na masyado kasi nga siya naman nasusunod pag mga design-design doon. Nagbibigay lang ako ng opinion ko. Pero sabi niya, oh, maayos talaga ako sa gamit. Talaga guys, maayos talaga ako. Nakikita naman niya ng biyanan ko. Yun lang, yung pagtitiklop ko minsan, lalo na nagkaanak na ako. <laughs> Tinatamad na ako, di ba nabash niyo ako doon. Kasi ito nga, pinadala ko yung maliliit na damit ni Ado. Konti na lang pala guys. Nauwi ko rin pala yung mga damit niya. Tapos ito nga guys, sinusumpong ako ng manas. So nung gabi na ay sumama na yung pakiramdam ko. Sila mami na lang kumain. Hindi ko na sila nabidyohan dun sa reaction nila sa, ano, sa reaction nila dun sa, anong tawag dun guys? Sa Jollibee. Kasi nga, ano, bigla akong nilagnat. Parang nilagnat ako, guys. Tapos sumama yung pakiramdam ko. Rinig niyo naman sa boses ko. Tapos namanas yung binti ko. Kaya nung kinagabihan, bago kami matulog nila mami, dito kasi mami, sa lapag ako natulog, pero sabi ni mami, buntis ka. So, ikaw, ako daw sa taas, siya daw sa baba. And comfortable naman siya. Sanay naman siya kasi sa village. Ganyan din yung higaan nila. Tapos, ano guys, minasage niya ako bago siya matulog. Diba? Ganyan ka-sweet yan si mami. Sabi nga ng mga kapatid ko, sarap na, no? <laughs> Nagmura. Sabi yung biyanan siya, nagmamasahe. Nagulat sila lahat yung mga kapatid kasi sumilip sila sa kwarto, nananahimik kami kasi nga minamassage ako ng ano, biyanan ko. Tapos ayun nga, nilabas yung mga sweets na dala nila galing India, yung mga masala na dala nila galing India. Kasi guys, ay re-request ng anak nila, tsaka yung mga winter food dinala nila kasi winter na nga sa India. At ayan nga si Ado ay nanginginain ng kanyang paboritong kaju katli or yung cashew nut na sweet. Tapos ayan, may dala si mami na ghee o purified butter kasi walang Indian food kung walang ghee. <laughs> So, sobrang importante yan. Kaya kahit sobrang bigat niyan, dinala niya talaga. Purified butter lang yan na ginawa niya. Homemade, guys. Kasi pag bibilin mo yan, ganyang karami, guys, ay libo-libo ang presyo niyan dito sa Pilipinas. Or baka hindi ka nga makahanap niyan ng ganyan dito sa Pilipinas.
Tapos nga guys, nung kinagabihan ay nagluto na si ate ng ano, ay si ate. <laughs> Si mami ng chai nila. Alam niyo naman ang mga Indian ay chai is life talaga. So dala-dala nila mami yan. Tapos ito nga guys, si Ado, sabi niya, may sobrang bigat na pala nito. Tignan mo naman guys, ang laki. Di niya na mabuhat. Dati ano, maliit lang yan. Ngayon ang laki na sa kanya. Malaki pa sa kanya yung ulo.
Tapos ayan nga, hinahatak siya ni Ado. Talagang nakakatuwa si Ado guys kasi hindi na siya, ano yung nangingilala ba? Kilala niya na yun, hinahatak niya yung lola niya paakyat. Akyat daw sila. Di ba ang sweet na? Tapos nung gabi na guys, ayan, tingnan niyo si Adi, nangungulit. Kagi ka. <laughs> Diyan yung nanay mo. Kulit mo. Nagkukulit. Tingnan niya yung mukha guys. Tuwa-tawa-tawa. Dugs, ang kulit. <laughs> Eh, sabi ko, dyan mama mo. Baliw ka. Baliw yan talaga si Aditya. Tapos ito si Ado guys, ay naglalaro pa gabi na. Yung lola niya nakatulog na dahil pagod nga.